Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ang usapin kung nakakaapekto ba ang kamalayan sa quantum mechanics ay kapanapanabik at komplikado. Simulan natin sa kung ano ang kamalayan. Ang kamalayan ay ang ating pag-unawa sa ating sarili at sa ating paligid. Ito ang kakayahang mag-isip, makaramdam, at magkaroon ng mga karanasan. Ang kamalayang ito ay isang bagay na palaisipan sa mga siyentipiko at pilosopo sa loob ng maraming siglo. Bagamat marami ang nagtangkang tukuyin at ipaliwanag ang kamalayan, nananatili itong isa sa mga pinakamahiwagang aspeto ng pag-iral ng tao. Ang quantum mechanics naman ay ang sangay ng agham na tumatalakay sa kilos ng mga particle sa pinakamaliit na sukat, ang antas ng mga atomo at subatomic particle. Ito ay isang larangan na nailalarawan sa kawalan ng katiyakan at posibilidad, kung saan ang mga particle ay maaaring umiral sa maraming estado ng sabay-sabay at maaaring magkakaugnay sa malalayong distansya sa pamamagitan ng isang phenomenon na kilala bilang QuantumEntanglement. Ang mga prinsipyo ng quantum mechanics ay humahamon sa ating tradisyonal na pag-unawa sa realidad, na ginagawa itong isa sa mga pinaka-revolusyonaryong larangan ng pag-aaral sa modernong agham. Ang intersection ng kamalayan at quantum mechanics ay nagtataas ng ilang nakakaintriga na mga tanong. Isa sa mga pangunahing tanong ay kung ang pagmamasid ng isang may kamalayan ay maaring makaapekto sa kinalabasan ng mga kaganapan sa quantum. Ang ideyang ito ay sikat na inilalarawan ng eksperimento sa pag-iisip na kilala bilang Schrödinger's cat. Sa senaryong ito, ang isang pusa ay inilalagay sa isang selyadong kahon na may radioactive atom na may fifty percent na posibilidad na mabulok at maglabas ng lason na papatay sa pusa. Ayon sa quantum mechanics, hanggang sa mabuksan ang kahon at maobserbahan, ang pusa ay parehong buhay at patay ng sabay. Ang kabalintunaan na ito ay nagha-highlight sa papel ng tagamasid sa pagtukoy sa estado ng isang quantum system. Ang konseptong ito ay higit na sinusuportahan ng phenomenon ng wave function collapse. Sa quantum mechanics, ang mga particle ay umiiral sa isang estado ng superposition. Ibig sabihin ay maaari silang mapunta sa maraming lugar o estado ng sabay-sabay. Kapag ang isang obserbasyon o pagsukat ay ginawa, ang wave function ay bumagsak at ang particle ay kumukuha ng isang tiyak na posisyon o estado. Ang ilang interpretasyon ng quantum mechanics ay nagmumungkahi na ang pagbagsak na ito ay nangyayari lamang kapag ang isang may kamalayan na tagamasid ay kasangkot, na nagpapahiwatig ng isang koneksyon sa pagitan ng kamalayan at ng pisikal na mundo. Isa sa mga pinakasikat na eksperimento na naglalarawan sa epekto ng pagmamasid sa mga quantum system ay ang double-slit experiment.
Sa eksperimentong ito, ang mga particle tulad ng mga electron ay pinaputok sa isang screen na may dalawang slits. Kapag hindi naobserbahan, ang mga particle ay kumikilos tulad ng mga alon na lumilikha ng interference pattern sa screen. Gayunpaman, kapag naobserbahan, kumikilos sila tulad ng mga particle at nawawala ang interference pattern. Ang eksperimentong ito ay nagmumungkahi na ang simpleng pagmamasid ay maaring magbago sa pag-uugali ng mga quantum particle. Ang ideya na ang kamalayan ay maaring makaimpluwensya sa mga kaganapan sa quantum ay ginalugad din sa interpretasyon na kilala bilang Participatory Anthropic Principle. Iminungkahi ng physicist na si John Archibald Wheeler. Ang prinsipyong ito ay nagmumungkahi na ang mga tagamasid ay kinakailangan upang dalhin ang universo sa realidad. Ayon kay Wheeler, ang universo ay isang participatory process kung saan ang kamalayan ay gumaganap ng isang pangunahing papel sa paghubog ng realidad. Ang pananaw na ito ay nagpapahiwatig na kung walang mga may kamalayan na tagamasid, ang universo na alam natin ay maaring hindi umiiral. Ang isa pang teorya na nag-explore sa koneksyon sa pagitan ng kamalayan at QuantumMechanics ay ang Orchestrated Objective Reduction, O R C R, theory na iminungkahi ng physicist na si Roger Penrose at anesthesiologist na si Stuart Hameroff. Ayon sa teoryang ito, ang kamalayan ay nagmumula sa mga proseso ng quantum sa loob ng microtubules ng utak. Ang maliliit na istrukturang ito sa loob ng mga neuron ay pinaniniwalaang may kakayahang suportahan ang mga estado ng quantum, at ang pagbagsak ng mga estadong ito ay iminungkahi na makabuo ng malay na karanasan. Ang O R C R theory ay nagmumungkahi na ang kamalayan ay malalim na magkakaugnay sa QuantumMechanics, at ang ating kamalayan ay isang direktang resulta ng mga kaganapan sa quantum na nagaganap sa loob ng ating talino. Habang ang mga ideyang ito ay kamangha-mangha, nananatili silang lubos na haka-haka at kontrobersyal sa loob ng komunidad ng mga siyentipiko. Maraming physicist at neuroscientist ang nangangatuwiran na sa kasalukuyan ay walang konkretong ebidensya upang suportahan ang paniwala na ang kamalayan ay maaring makaapekto sa mga kaganapan sa quantum. Itinuturo nila na ang interpretasyon ng QuantumMechanics na kinasasangkutan ng kamalayan ay isa lamang sa maraming posibleng interpretasyon at walang pinagkasunduan kung aling interpretasyon ang tama. Bukod dito, ang ilang siyentipiko ay nangangatuwiran na ang kamalayan mismo ay maaring isang umuusbong na katangian ng mga komplikadong proseso ng utak sa halip na isang pangunahing aspeto ng universo. Iminumungkahi nila, habang ang QuantumMechanics ay maaring gumanap ng isang papel sa paggana ng utak, hindi ito nangangahulugan na ang kamalayan ay maaring makaimpluwensya sa mga kaganapan sa quantum sa panlabas na mundo.
Mula sa pananaw na ito, ang ugnayan sa pagitan ng kamalayan at QuantumMechanics ay higit pa tungkol sa pag-unawa sa panloob na workings ng utak kaysa sa kamalayan na humuhubog sa realidad. Sa kabila ng mga debate na ito, ang paggalugad sa kamalayan at ang potensyal na epekto nito sa QuantumMechanics ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong pananaliksik at pagtatanong sa pilosopiya. Halimbawa, ang ilang mananaliksik ay sinisiyasat ang posibilidad ng quantum cognition na nag-explore kung ang mga proseso ng quantum ay maaring magpaliwanag ng ilang aspeto ng pag-iisip at paggawa ng desisyon ng tao. Ang linya ng pananaliksik na ito ay naglalayong alisan ng takip kung ang ating talino ay gumagamit ng mga prinsipyo ng quantum upang iproseso ang impormasyon at gumawa ng mga desisyon. Ang isa pang larangan ng interes ay ang mga potensyal na implikasyon ng QuantumConsciousness para sa artificial intelligence. Kung ang kamalayan ay talagang nakatali sa QuantumMechanics, ito ay maaring magkaroon ng malalim na implikasyon para sa pag-unlad ng A I. Ang pag-unawa sa likas na quantum ng kamalayan ay maaring makatulong sa mga siyentipiko at inhinyero na lumikha ng mas advanced at posibleng may kamalayan na mga makina. Ito ay nagtataas ng karagdagang mga katanungan tungkol sa likas na katangian ng kamalayan at kung maaari itong kopyahin sa mga artificial na sistema. Ang ugnayan sa pagitan ng kamalayan at QuantumMechanics ay nakakaantig din sa malalalim na tanong sa pilosopiya tungkol sa likas na katangian ng realidad. Kung ang ating isipan ay maaring makaimpluwensya sa pisikal na mundo sa antas ng quantum, ito ay maaring hamunin ang ating pag-unawa sa causality at ang likas na katangian ng pag-iral mismo. Ito ay nagtataas ng mga katanungan tungkol sa malayang kalooban, ang likas na katangian ng sarili, at ang ugnayan sa pagitan ng isip at bagay. Bilang karagdagan sa mga philosophical na tanong na ito, mayroon ding mga practical na implikasyon na dapat isaalang-alang. Halimbawa, kung ang kamalayan ay maaring makaimpluwensya sa mga kaganapan sa quantum, ito ay maaring magkaroon ng mga aplikasyon sa quantum computing at pagproseso ng impormasyon. Ang mga quantum computer ay umaasa sa mga prinsipyo ng superposition at entanglement upang magsagawa ng mga komplikadong kalkulasyon sa hindi pa naganap na bilis. Ang pag-unawa sa papel ng kamalayan sa mga prosesong ito ay maaring humantong sa mga bagong pagsulong sa technology. Ang paggalugad sa kamalayan at ang epekto nito sa QuantumMechanics ay mayroon ding mga implikasyon para sa ating pag-unawa sa universo sa kabuuan. Kung ang kamalayan ay gumaganap ng isang pangunahing papel sa paghubog ng realidad, ito ay maaring humantong sa mga bagong pananaw sa likas na katangian ng kosmos at sa ating lugar sa loob nito. Maaari itong magbigay ng mas malalim na pag-unawa sa pagkakaugnay-ugnay ng lahat ng bagay at ang papel ng mga tagamasid sa tela ng universo. Bukod dito, ang konsepto ng non-locality sa QuantumMechanics ay nagmumungkahi na ang mga particle ay maaring magkaugnay agad-agad anuman ang distansya sa pagitan nila.
Ang ideyang ito, na kilala bilang QuantumEntanglement, ay nagpapahiwatig ng isang antas ng pagkaugnay-ugnay na humahamon sa ating tradisyonal na mga paniwala ng espasyo at oras. Ang ilang theorist ay nagmumungkahi na ang kamalayan ay maaari ding magpakita ng mga katangian ng non-local na nagpapahintulot dito na makaimpluwensya sa malalayong kaganapan ng walang anumang maliwanag na pisikal na koneksyon. Ang isa pang puntong dapat isaalang-alang ay ang ideya ng holographic universe. Ang ilang physicist ay nagmumungkahi na ang buong universo ay maaring makita bilang isang hologram, kung saan ang bawat bahagi ay naglalaman ng impormasyon ng kabuuan. Ang pananaw na ito ay naaayon sa ilang interpretasyon ng QuantumMechanics at nagmumungkahi na ang kamalayan ay maaring may likas na holographic na may kakayahang ma-access at maimpluwensyahan ang impormasyon sa buong universo. Ang ugnayan sa pagitan ng kamalayan at ng mundo ng quantum ay nagtataas din ng mga tanong tungkol sa likas na katangian ng oras. Sa classical physics, ang oras ay isang linear na pag-unlad mula sa nakaraan hanggang sa hinaharap. Gayunpaman, sa larangan ng quantum, ang oras ay maaring kumilos sa mga hindi inaasahang paraan. Ang ilang mga teorya ay nagmumungkahi na ang kamalayan ay maaring ma-access ang iba't ibang mga punto sa oras na posibleng nakakaimpluwensya sa mga nakaraan, kasalukuyan at hinaharap na mga kaganapan. Ito ay maaring magkaroon ng malalim na implikasyon para sa ating pag-unawa sa causality at ang daloy ng oras. Bukod dito, ang paggalugad sa kamalayan na may kaugnayan sa QuantumMechanics ay umaabot sa pag-aaral ng mga nabagong estado ng kamalayan. Ang mga karanasan tulad ng pagmumuni-muni, mga karanasan na malapit sa kamatayan, at mga psychedelic na estado ay kadalasang nagsasangkot ng mga ulat ng pinalawak na kamalayan at isang pakiramdam ng pagkakaisa sa universo. Ang ilang mananaliksik ay nag-iisip na ang mga nabagong estadong ito ay maaring magbigay ng mga pananaw sa likas na quantum ng kamalayan na nagpapakita ng mas malalalim na layer ng realidad na karaniwang nakatago mula sa ating pang-araw-araw na kamalayan. Bilang karagdagan, ang pag-aaral ng kamalayan at QuantumMechanics ay nag-aanyaya sa atin na muling isaalang-alang ang likas na katangian ng pang-unawa. Ang ating mga pandama ay nagbibigay sa atin ng limitadong pananaw sa realidad na sinala sa pamamagitan ng mga mekanismo ng ating utak. Ang QuantumMechanics ay nagmumungkahi na ang realidad ay maaring mas komplikado at magkakaugnay kaysa sa nakikita ng ating mga pandama. Ang paggalugad sa likas na quantum ng kamalayan ay maaring mapalawak ang ating mga kakayahan sa pang-unawa na nagpapahintulot sa atin na maranasan ang realidad sa bago at malalalim na paraan. Ang isa pang kamangha-manghang larangan ng pananaliksik ay ang potensyal na koneksyon sa pagitan ng QuantumMechanics at ang konsepto ng multiverse.
Ang ilang interpretasyon ng quantum mechanics ay nagmumungkahi ng pagkakaroon ng maraming parallel universes, kung saan ang bawat posibleng resulta ng isang kaganapan sa quantum ay aktwal na nangyayari sa isang hiwalay na universo. Kung ang kamalayan ay maaring makaimpluwensya sa mga kaganapan sa quantum, ito ay nagtataas ng nakakaintriga na posibilidad na ang ating isipan ay maaring gumanap ng isang papel sa pag-navigate o kahit na paglikha ng mga parallel realities na ito. Ang paggalugad sa kamalayan at ang epekto nito sa quantum mechanics ay mayroon ding mga ethical na implikasyon. Kung ang ating mga iniisip at intensyon ay maaring makaimpluwensya sa pisikal na mundo sa antas ng quantum, ito ay maaring magmungkahi ng mas malaking responsibilidad para sa ating mga estado ng pag-iisip at emosyonal. Ito ay nagtataas ng mga tanong tungkol sa kapangyarihan ng positibong pag-iisip, ang epekto ng kolektibong kamalayan, at ang potensyal para sa mga tao na hubugin ang realidad sa pamamagitan ng kanilang isipan. Ang isa pang karagdagang lugar na dapat isaalang-alang ay ang konsepto ng quantum biology. Ang quantum biology ay nag-explore kung paano ang mga phenomena ng quantum, tulad ng entanglement at superposition, ay maaring gumanap ng isang papel sa mga proseso ng biological. Halimbawa, ang ilang mananaliksik ay nagmumungkahi na ang mga epekto ng quantum ay maaring kasangkot sa photosynthesis, ang proseso kung saan ang mga halaman ay nagko-convert ng sikat ng araw sa enerhiya. Kung ang quantum mechanics ay nakakaimpluwensya sa mga biological system, ito ay maaring magbigay ng karagdagang ebidensya ng ugnayan sa pagitan ng kamalayan at QuantumPhysics. Bukod dito, ang pag-aaral ng quantum decoherence ay maaring magbigay liwanag sa interaksyon sa pagitan ng kamalayan at ng mundo ng quantum. Inilalarawan ng decoherence ang proseso kung saan ang isang quantum system ay nawawala ang coherence nito at nagiging isang classical state dahil sa mga pakikipag-ugnayan sa kapaligiran nito. Ang pag-unawa kung paano maaring maimpluwensyahan o maimpluwensyahan ng kamalayan ang decoherence ay maaring magbigay ng mga bagong pananaw sa likas na katangian ng realidad at ng isip. Bilang karagdagan sa mga pagsasaalang-alang na pang-agham at philosophical na ito, ang paggalugad sa kamalayan at quantum mechanics ay may mga praktikal na aplikasyon sa mga larangan tulad ng medisina at pagpapagaling. Ang ilang mga practitioner ng alternatibong medisina ay nagmumungkahi na ang kamalayan ay maaring makaimpluwensya sa katawan sa antas ng quantum, na posibleng nakakaapekto sa kalusugan at kagalingan. Ang mga diskarte tulad ng pagmumuni-muni, visualization, at energy healing ay pinaniniwalaang gumagamit ng kapangyarihan ng isip upang itaguyod ang paggaling at balanse sa loob ng katawan.
Bukod dito, ang intersection ng kamalayan at quantum mechanics ay may mga implikasyon para sa ating pag-unawa sa mga espiritual at mystical na karanasan. Maraming mga tradisyon sa espiritual ang naglalarawan ng mga karanasan ng pagkakaisa, pagkakaugnay-ugnay, at transcendence na tumutugma sa mga prinsipyo ng quantum mechanics. Ang paggalugad sa mga koneksyon na ito ay maaring magbigay ng tulay sa pagitan ng agham at espiritualidad na nag-aalok ng mas holistic na pag-unawa sa karanasan ng tao at ang likas na katangian ng realidad. Ang potensyal na epekto ng kamalayan sa quantum mechanics ay nag-aanyaya rin sa atin na muling isaalang-alang ang likas na katangian ng pagkamalikhain at inspirasyon. Ang ilang artista, manunulat, at musikero ay naglalarawan ng mga sandali ng mataas na pagkamalikhain bilang pakiramdam na konektado sa isang mas malaking pinagmumulan o pagtap sa isang universal na daloy. Ang pag-unawa sa likas na quantum ng kamalayan ay maaring mag-alok ng mga pananaw sa mga malikhaing prosesong ito at kung paano natin na-access ang mga bagong ideya at inspirasyon. Sa wakas, ang paggalugad sa kamalayan at quantum mechanics ay may malalim na implikasyon para sa ating pag-unawa sa kamatayan at sa kabilang buhay. Ang ilang mga teorya ay nagmumungkahi na ang kamalayan ay maaring magpatuloy na umiral pagkatapos ng pisikal na kamatayan na posibleng nakikipag-ugnayan sa larangan ng quantum. Ito ay nagtataas ng mga tanong tungkol sa likas na katangian ng kaluluwa, ang posibilidad ng reincarnation, at ang pagpapatuloy ng kamalayan lampas sa ating pisikal na pag-iral. Bukod dito, ang intersection ng quantum mechanics at kamalayan ay nagdadala sa pagsasaalang-alang sa ObserverEffect. Ang ObserverEffect ay isang phenomenon kung saan ang pagkilos ng pagmamasid ay nagbabago sa estado ng system na sinusunod. Ang prinsipyong ito ay isang pangunahing konsepto sa quantum mechanics at nagmumungkahi na ang kamalayan ng tagamasid ay may direktang epekto sa kinalabasan ng mga kaganapan sa quantum. Ang ideyang ito ay humahantong sa hypothesis na ang ating malay na isipan ay maaring hindi lamang nagmamasid, kundi nakakaimpluwensya rin sa pisikal na realidad sa antas ng quantum. Ang isa pang mahalagang aspeto na dapat tuklasin ay ang konsepto ng QuantumEntanglement na may kaugnayan sa kamalayan. Ang QuantumEntanglement ay isang phenomenon kung saan ang dalawa o higit pang mga particle ay nagiging magkakaugnay sa paraan na ang estado ng isang particle ay agad na nakakaimpluwensya sa estado ng isa, anuman ang distansya na naghihiwalay sa kanila. Ang ilang theorist ay nagmumungkahi na ang kamalayan ng tao ay maaring magkaroon ng kakayahang maging entangled sa mga quantum system, na posibleng nagpapahintulot para sa agarang paglipat ng impormasyon at mga non-local na pakikipag-ugnayan.
Ang konseptong ito, kung mapapatunayan, ay maaaring magpabago sa ating pag-unawa sa komunikasyon at sa pagitan ng mga tao. Bilang karagdagan, ang pag-aaral ng kamalayan at QuantumMechanics ay hinihikayat tayong tuklasin ang mga implikasyon ng philosophical sa realidad. Ang likas na katangian ng realidad na nakikita ng ating malay na isipan ay maaaring ibang-iba sa pinagbabatayan ng realidad ng quantum. Ang pagkakaiba na ito ay nagtataas ng mga tanong tungkol sa subjective na likas na katangian ng karanasan ng tao at ang objective na likas na katangian ng mundo ng quantum. Sa pamamagitan ng paggalugad sa mga dimensyong ito ng philosophical, maaari tayong makakuha ng mas malalim na mga pananaw sa likas na katangian ng pag-iral, ang papel ng kamalayan sa paghubog ng realidad, at ang mga limitasyon ng pang-unawa ng tao. Bukod dito, ang ugnayan sa pagitan ng kamalayan at QuantumMechanics ay umaabot sa larangan ng quantum computing. Ang mga quantum computer ay tumatakbo sa mga prinsipyo ng QuantumMechanics na gumagamit ng mga qubit na maaring umiral sa maraming estado ng sabay-sabay. Kung ang kamalayan ay maaring makaimpluwensya sa mga estado ng quantum, ito ay maaring magbukas ng mga bagong posibilidad para sa pagpapahusay ng mga technology ng quantum computing. Sinusuri ng mga mananaliksik kung ang pagsasama ng mga proseso ng kamalayan sa quantum computing ay maaring humantong sa mas mahusay at makapangyarihang mga sistema ng computational na posibleng magpabago sa mga larangan tulad ng cryptography, optimization, at artificial intelligence. Ang paggalugad sa kamalayan at ang epekto nito sa QuantumMechanics ay hinihikayat din tayong isaalang-alang ang potensyal para sa pagpahusay ng tao sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga proseso ng quantum. Ang ilang mananaliksik ay nag-iisip na kung magagamit natin ang kapangyarihan ng QuantumMechanics, maaring posible na mapahusay ang mga kakayahan ng kognitibo ng tao, memorya, at pangunawa. Ito ay maaring humantong sa mga makabuluhang pagsulong sa mga larangan tulad ng edukasyon, kalusugan ng isip, at pagganap ng tao. Ang isa pang nakakaintriga na aspeto na dapat tuklasin ay ang potensyal para sa kamalayan na makaimpluwensya sa quantum teleportation. Ang quantum teleportation ay isang proseso kung saan ang estado ng isang particle ay inililipat mula sa isang lokasyon patungo sa isa pa nang hindi pisikal na inililipat ang particle mismo. Kung ang kamalayan ay maaring makaimpluwensya sa mga estado ng quantum, ito ay nagtataas ng posibilidad na ang ating isipan ay maaring gumanap ng isang papel sa proseso ng teleportation. Ang konseptong ito, habang lubos na haka-haka, ay nag-aalok ng mga kapana-panabik na posibilidad para sa pananaliksik sa hinaharap at pag-unlad ng technology.
Sa wakas, ang paggalugad sa kamalayan at ang epekto nito sa QuantumMechanics ay may malalim na implikasyon para sa ating pag-unawa sa likas na katangian ng pag-iral at ang kahulugan ng buhay. Kung ang kamalayan ay gumaganap ng isang pangunahing papel sa paghubog ng realidad, ito ay nagtataas ng mga tanong tungkol sa layunin at kahalagahan ng pag-iral ng tao. Inaanyayahan tayo nitong isaalang-alang ang posibilidad na ang ating malay na karanasan ay hindi lamang ang mga byproduct ng mga pisikal na proseso, ngunit mahalaga sa mismong tela ng universo. Ang pananaw na ito ay hinihikayat tayong tuklasin ang mas malalim na mga dimensyon ng ating pag-iral at hanapin ang kahulugan at layunin sa ating buhay. Sa konklusyon, ang tanong kung ang kamalayan ay nakakaapekto sa QuantumMechanics at sa universo ay isang malalim at maraming aspeto. Nagsisilbing tulay ito sa pagitan ng mga misteryo ng isip ng tao at ang mahiwagang pag-uugali ng mundo ng quantum. Habang maraming mga teorya at interpretasyon ang umiiral, ang tunay na likas na katangian ng ugnayan na ito ay nananatiling mailap. Habang nagpapatuloy ang pananaliksik, maaring isang araw ay matuklasan natin ang mas konkretong mga sagot sa mga kamanghamanghang tanong na ito. Hanggang sa panahong iyon, ang paggalugad sa kamalayan at QuantumMechanics ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa pagkamangha at pag-usisa, na itinutulak ang mga hangganan ng ating pag-unawa sa realidad at sa ating lugar sa loob nito. Ang ugnayan ng mga ideyang ito ay hindi lamang nagpapayaman sa ating kaalaman sa agham, ngunit nag-aalok din ng mas malalim na mga pananaw sa philosophical at practical sa likas na katangian ng pag-iral, kamalayan, at ang universo na ating ginagalawan. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas maraming video.